Ito mga parang aming bagong project ngayon. So ito yung aming papalitan. Nakikita nyo at tinitingnan ni Pisa Marvin. Yung harapan na po yan, yung nakikita nyo may mga bakal na yan, yung parang gate. Yung po yung papalitan namin. So ito at natanggal na po yung ano, yung gate na yon, yung harang na yon, pinakabakod nila. So yan, papalitan po namin yan. O yan, kung nakikita nyo po, ito po yung dating itsura niya. Okay? Yan po yung dati niyang itsura, yan yung papalitan. So gagawin po namin yung glass and aluminum. So tingnan nyo po, panoorin nyo. Ayan, at sinimulan na po namin ng paggagawa. Okay, at nagawa na po namin yung, ginagawa na namin yung kanyang mga poste. Ayan, dito po yan sa Cafe Enrique Restaurant Events. Kung gusto niyo pong matikman yung kanilang menu, marami po silang menu dyan. Marami po silang pwede kayong ma-order. Pasyalan po kayo dito sa isang branch nila sa may Manggas, sa may Alfonso Cavite. Okay, ayan po at buo na halos yung ano natin, paglalagyan ng fixed glass. Bale, apat po malalaking fixed glass yan yung nasa kanan. Okay, at sa ibabaw naman po niyan, yung trapezoidal po yung ano niyan, yung pangalan nito, pinaka-frame niya kasi hindi po ano, naka slightly slope po yung ano yan, yung kanyang forma ng bubong. So kailangan po isunod namin yung aming gagawin diyan, yung aming glass at aluminum. So yan, nabuo na namin, apat sa kanan, dalawa sa kaliwa, na puro malalapad po na salamin yan. At sa
Kaya mga par, dito kami ngayon sa Cafe Enrique. Ayan. Welcome, Cafe Enrique. Bale, dito po kami nagagawa ngayon. Malapit na. Patapos na yung aming ginagawa. Ayun, oh. Ayan po yung ginagawa namin. Ayan. Ayan po mga fixed glass na yan. Ayan.
Yan, at nakikita nyo, naka-install na yung ating mga salamin dyan. At ang binubuo naman ngayon namin ay itong paglalagyan ng pintuan, which is yung swing type door. Kumbaga ito po yung tinutulak, hindi po siya sliding. Ayan, yan, nasa ibabaw po yung paglalagyan natin ng fix. Aba, ayan, nasa ibabaw si Pareng Bokne. Ano ginagawa mo diyan, Pareng Bokne? Oh, ay kita mo na. <laughs> Eh, bali, ginagawa po nila dalawa ni Pisa Marlon yung sanepa. Kung napapansin nyo yung nilagyan po namin ng sanepa, yung aluminum din po yan. At ay, napakaganda po ng itsura ng kinalabasan niyan. So ayan, si Pareng Bokne nagtuturo, nahingi ng metro. <laughs> Ay walang yan, ay para kang ano diyan eh. <laughs> Oh, hope. <laughs> Ayan, at ito naman po yung ating door closer, binubuo ni Pisan. Yan ang ilalagay natin sa pintuan para mag-swing. Ayun, at in-install na po yan. Nakita nyo, ipinipix na yung ating swing type door. Oh, inaalog naman ni Pareng Bukne kung talaga bang matibay. Oh, binunot. Ayun po, wala hiya. I-adjust lang. Ito naman po yung ating susi. Oh, napaka-elegante po. Ang ganda po ng ano, simpleng-simple pero napakatibay po niyan. Kita nyo nung napakakapal ng bakal niyan. At saka yan po yung kanyang susi. Yan, kitang-kita gumagana. Hop, slide na slide ang pagmamaniobra ni Diego.
Ayan, at konting inaayos na lang po yung ano, yung ating pintuan, paglalagay ng mga handle. C-handle po ang gamit natin dyan. Ayan, at ayan, ito po sinasabi ko sa NEPA. Kita nyo po ang ganda ng ano niya, oh. Aluminum po yan, kaya talagang walang ano yan, talagang matibay po yan. Ayan, bali para siyang L. Nilagyan po namin ng sanepa yan para maganda. So ayan na po yung kinalabasan. Halos konti na lang at malapit na pong matapos. Ina-adjust na lang po yung pinto. Ay, tawa na ng tropa. Ah. Siguro ay naka-merienda lang maganda ito. Yeah, oh. Yeah, at kita si Pisa Marvin ay ina-adjust po at saka kinakabit yung C-handle. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan na, nakakabit na po yung ating dalawang C-handle plus yung ating door lock na may susi. Ayan, kita nyo, nilagyan din po namin ng masking tape para masigurado po safety yung mga staff dito at saka po yung mga guest na pupunta habang hindi pa po totaling finish yung ano na to. Ayan, kita nyo po at tinuturo ni Diego talagang tapos na. Ang lalaki po ng salamin na yan. So, ayan, kita nyo po. Ang ganda rin po dyan sa, ano, sa maganda po dyan sa Cafe Enrique. Tingnan nyo po at pumasyal po kayo. Yo, kita nyo tapos na ang tropa. Nagkukwentuhan na lang. Ano ba ikang mga ginawa natin diyan? May naitulong, may naiambag ba kasi Diego? Ayan, oh, kita nyo po. Ito na po yung ating before and after. Tingnan nyo po yung una namin nung bago namin palitan at nang matapos po namin palitan. Napakaganda po. Okay, kaya maraming salamat po. Pa-like and subscribe, pa-share na rin po sa baka mayroon dyan mga gustong magpagawa ng glass and aluminum. So makakapulot po kayo ng idea rito kung ano pong maganda para sa inyong bahay, sa inyong establishment, sa inyong negosyo. Okay, so maraming salamat. Thank you.